1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I dream in the I got problems on problems on problems on.
Yung mga basketball players nyo, glamorous guys na ngayon.
<laughs> Guys, anong nangyari sa inyo? <laughs> Max, hindi kita nakilala. Favorite color mo na yung pink ngayon? Well, girls, at least si Timur ko okay yung itsura. <laughs>
Bakit girls, ayaw nyo na ba ng glamour? Dati may isang Ryan, ngayon apat na. Kung nahihirapan kayo pumili ng nail polish, tutulungan namin kayo.
Nat, bakit ba hindi mo kayang mag-apologize para umayos na kayong dalawa? Well, Diana, hindi ko kaya. Hindi ako yun.
Julie, magpaliwanag ka sa akin.
Ibon, pabayaan mo nga ako. Nat, kung ganyan ka, talagang katapusan yun ng dalawa. Oo nga, mahirap ang gawin yon, ha? Hindi naman. Eh kaya lang kung pupunta ako sa kanya magsasorry, paano kung di niya ako patawarin? Eh bakit hindi ka naman niya patatawarin? Eh mahal ka niya.
Oh girls, anong ginagawa nyo dyan ha?
Hello, Teacher Mike! Kumusta? Teacher Mike, nag-uusap lang kami ng mga girls dito. Yes, girl stuff.
O sige, tuloy nyo lang yan. Basta huwag kayo malilate sa klase ko ha.
Okay, Teacher Mike. Sige po. Girls, nakita nyo? Wala yata sa mood si Teacher Mike. Nat, sige na, mag-sorry ka na sa kanya.
Girls!
Kasi... Nat, sige na, puntahan mo na.
Nat, sige na.
Tiramisu, please!
Ako naman, lemon tea.
Blondie, Blondie, pakopya na please. Anong kokopyahin mo? Eh wala pa nga ako nagagawa. Girls, gawin na lang natin magkakasama para mabilis.
Gaano nakatagal to? Sabihin nyo sa akin.
Ibon, simula kahapon.
Ibon, di ka naman galit sa amin, no? Ah, ganun, Julie. Mawala lang ako ng isang araw, ipagpapalit mo na ako. Kay Probaste pa, isa sa mga kaibigan ko. O sige, kung ganun, i-date ko na lang yung mga rats.
Nat, sige na.
Nat, sige na, bilis! Girls, sige na!
Puntahan mo na siya. Sige na.
Ayun na siya, oh! Sige na!
Sige na, sige na.
Girls, siguraduhin yung orders nyo yung sasabihin nyo sa akin, ha?
Girls, narinig niyo yon? Ice, relax. Actually, nandito si Nat para kausapin ka. Di ba sabi mo kahapon gusto mong maging okay yung relationship niyo?
May sasabihin.
Sabihin si Nat sa'yo.
May sasabihin siya, sorry, wala akong panahon, busy ako. Kaya pwede ba, huwag nyo na akong storbohin.
Nakita niyo yun, girls? Nakakahiya! Oo nga, girls. Ang sungit naman niya. Okay, girls, pabayaan na nga natin yan. Okay, tara.
Blondie, eto na yung water mo. Stella, ito yung milkshake. Dadalhin ko yung ibang orders ha, sandali lang.
Thank you, Ice.
Thank you, Ice.
Ice, apat na latte, please.
Bunnies, pinakahuli yung mga orders nyo.
Narinig niyo yun, Bunnies? Hindi na kayo yung importante dito. <laughs> Anong sinabi mo? Nat, umupo ka nga. Hayaan mo sila, hindi mo sila ka-level. Huwag mo silang pansinin, nang iinis lang yan. <laughs> Yana, ano bang mali sa akin? Dalawang beses kong nakasalubong si Ryan. Hindi man lang niya ako pinansin. Pangit ba ako? Sabihin mo nga, Yana, hindi ba ako attractive sa kanya? <laughs> Leila, okay lang yan. Kalma ka dyan. Ibig sabihin, bulag siya. Hindi niya nakikita kung gaano kakaganda.
Alam mo, Yana, tama ka. Bulag siya. Hindi niya nakikita kung gaano ko kaganda. Ang sexy ko, long legs, ang ganda ng hair ko, matangos yung ilong. Hindi niya ako type. Ibig sabihin, wala siyang taste. Alam mo, Layla, hindi ka naman ganun ka-sexy, katulad ko. Pero oo, wala siyang taste. Yana, magsuot kaya ako ng bright colors. Tapos rumampa ako dito sa school. Ano sa tingin mo? Alam mo, Layla, kahit rumampa ka pa dito sa school, walang papansin sa'yo. Nakalimutan mo na ba, hindi ka sikat dito katulad ng mga bunnies. Ang gawin mo, mag-makeup ka. Umpisahan natin dyan sa mascara. Alam mo, Yana, tama ka. May mascara ka ba? Layla, huwag ka mag-alala. Akong bahala. Umupo ka.
Alam mo, Kev, solid. Sobrang cool ng sleepover na to. Wow, pare, ano ba nangyari? Doon ako sa bahay niya natulog. Ano? Sige, kwento mo pa. Wala lang, naglaro kami Minecraft buong gabi tapos kumain ng donuts. Di mano, naglaro lang kayo Minecraft. Hindi mo man lang siya kinis. Oo pare, naglaro lang kami Minecraft. Hindi ko siya kinis. Wala sa isip ko yun, no? Sinayang mo yung gabi dahil sa Minecraft.
Tumahimik nga kayo dyan, footballers. Hindi niyo ba nakikita? Nandito kami. Hindi kami interesado sa mga secrets niyo, okay?
Hoy, kayong dalawa, kapag nandito kaming dalawa, eh di takpan niyo yung mga tenga niyo. Mga chismosa kasi kayo eh.
Pwede ba? Umalis na kayo dito. Hindi namin kayo kailangan. So, Yana, maganda na ba ako? Saan kaya natin makikita si Ryan? Layla, sa tingin ko makikita natin siya sa toilet.
So guys, ganito, nakatunga nga tayo dito samantalang si Ryan kasama yung mga girlfriend natin doon. Pare, hayaan mo na, nagkukwentuhan lang naman yata sila eh. Wala namang masama doon, di ba? Kapag pinagbawalan natin silang makisama kay Ryan, sigurado magagalit sila sa atin. Eh anong gusto mong gawin natin? Hayaan natin yung lalaki yung makasama yung mga girlfriends natin, ha? Guys, siguro kailangan na natin magbago. Alam nyo na, magbago. Anong sinasuggest mo? Maging Ryan din tayo? Gayahin natin siya? Oo pare, magandang idea yan. Yung mga girlfriends natin, gusto nila sa glamorous guy. Eh anong problema dun? Eh di maging glamorous din tayo. Eh guys, glamorous na ako eh. Hindi ko na kailangan magbago. O sige guys, ready na ako. Ready na ako magsuot ng kulay pink para tigilan na ng Ryan na yung mga girlfriends natin. Naiinis na ako sa kanya. Okay, makikita na ng school na to yung mga bagong glamorous guys. Tara!
Okay girls, this is it. Tapos na kaming dalawa ni Ice. Wala na akong pakialam sa kanya. Nat, relax. Gusto lang ni Ice na habulin mo siya, nagpapapansin. Oo nga, kasi kasama mo kami. Nagsho-show off siya. Sigurado ko kung ikaw lang mag-isa, hindi siya magiging ganun. Okay, Nat, don't worry. I-try mo ulit after ng lesson. O gusto mo kausapin ko siya. Ano sa tingin mo? Ewan ko, Diana. Wala na akong pakialam. Okay, girls, mag-practice na tayo. Huwag tayong magpa-bad trip dahil dyan. Okay, tara, tara. Nat, huwag ka na malungkot. Nakakainis yung Ice na yan. Oh, Ryan, saan ka pupunta?
Pupuntahan ko kayo.
Magte-training kami. Wow, ang cool naman ng jacket mo. Saan mo binili yan?
Oo nga, ang ganda ng kulay.
Ryan, ang ganda! Ryan, magpapamanicure ako. Anong bagay kong nail polish?
Alam mo girl, uso ngayon yung nude.
Okay, sige, nude.
Ryan, paano na kami kapag wala ka?
Ryan, paano na kami kapag wala ka? Okay, Ryan, magpa-practice lang kami. Magkita tayo sa cafe, ha? Alam mo, parang maganda yung French tip.
Well, okay then.
Okay, see you sa cafe. Huwag ka masyadong uminom ng hot choco.
Bye girls.
Bye, Ryan! Hello, boys!
Kumusta?
Kamusta?
Bye girls, aalis na kami.
Smiley, ano ba? Galit ka pa rin ba? Di ba nag-usap na tayo tungkol dito?
Ano? Nag-usap? Wala akong maalala. Sige na.
Nakakainis talaga yung Smiley na yan. Bakit ba nagseselos siya? Oo nga, nakakainis sila. Tara na girls, mag-workout na tayo. Okay girls, ready na kayo? Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Guys, nakita nyo ba yung mga reactions nila? Bagay lang sa kanila yun. Dapat malaman nilang huwag nilang pakisamaan yung Ryan na yun.
We are the best! The best among the rest! We are bunnies! Woo!
Pwede ba dahan-dahan? Muntik mo matapunan yung jacket ko.
Leila, ano pang hinihintay mo? Tabihan mo na si Ryan. Yana, ayoko. Hindi niya ako tinitingnan. Umuubo ka kaya? Siyempre hindi ka niya titingnan. Akala niya may COVID ka.
Anong sabi mo? Bakit? Tatapunan ba? Eh dilaban mo. Problema ba yun? Alam mo, Ice, hindi porket bago lang ako dito magiging bastos ka na sa akin.
Leila, kung hindi mo siya pupuntahan, ako lalapit sa kanya. Sasabihin ko, gusto siya ng kaibigan ko. Okay, sige na. Ako nang lalapit. Hi, Ryan. I'm Leila. Pwede ba akong umutang? Ano ba yan?
Wala namang problema eh. Papautangin kita. Kaso credit card yung gamit ko, sorry.
Okay, thank you. Bye. Leila, ano ba yung ginawa mo? Yana, hindi ka pa ba na in love? Nung pumunta ako doon, nakalimutan ko lahat.
Oh, anong balita, Ryan? Kumusta? Hi, basketball players. Alam mo, Ryan, gwapo ka, tsaka fashionable. In short, kailangan namin ng tulong mo. At Ryan, huwag mo kaming tatanggihan.
Well, Leila, may bad news ako sa'yo. Wala ka ng chance. Bubugbugin na siya ng mga basketball players. Okay lang yan, Yana. Ita-try ko na lang ulit bukas. Bukas ready na ako.
Oh guys, anong orderin nyo? Pareho na kay Ryan. Guys, kaibigan nyo na ba tong lalaking nakapink? Kung ganon, ayaw ko na rin sa inyo. O sige, umalis ka na nga. Ang bastos mo talaga. O guys, anong matutulong ko sa inyo? O guys, buti naman nagpuntahan kayo. Ibig sabihin, may mga losers dito sa school natin. Ano, handa na ba kayo?
Yes, Teacher Mike. Huwag mo nang banggitin, please. Basta ako, Teacher Mike. Hindi ako loser. Mahilig lang talaga ako mag-aral.
Okay class, mag-umpisa na tayo. Gusto ko, lahat na nandito, i-share nila yung failures nila sa buhay.
Teacher Mike, mauna ka mag-share. Bakit naman kami yung mauunang mag-share ng failures namin?
Okay Julie, tama ka. Siguro nga, dapat mauna ako mag-share ng failures ko sa buhay.
Okay, Teacher Mike, i-share mo na. Nakikinig kami.
Bakit, Teacher Mike, loser ka rin ba? Patrick, hindi ako loser. Pero ang biggest failure ko, nangyari to noon, nung nag-decide ako mag-organize ng party sa bahay ko. Wow, Teacher Mike, mahilig ka rin ba sa parties? O tapos Teacher Mike, ano nangyari sa party mo? In-invite ko lahat ng pinakamagandang babae sa school namin. Meron akong gustong isang babae doon, yung pinakamaganda sa lahat.
Oh, Teacher Mike, kinis mo ba siya? Anong ginawa mo?
Hindi ko siya kinis. Na-inlove siya sa kapatid ko. Silang dalawa nagkatuluyan at ngayon, meron na silang pamilya.
O kayo naman na mag-share ng failures nyo sa buhay. Ooh! Teacher Mike, yung failure ko nangyari kahapon. Natulog ako sa bahay ng kaibigan kong babae at buong gabi naglaro lang kami ng Minecraft, yun lang. Ano? Hindi mo man lang siya hinalikan? Kilay hindi, kaya nga failure eh. O girls, kayo naman, ano mga failures nyo sa buhay? Julie, ikaw.
Yes, Teacher Mike. Yung pinakamalaki kong failure nung dinate ko si Ibon. Ngayon ko lang na-realize nung dinate ko na si Bravasti.
Okay, Julie. Teacher Mike, ako naman si Julie yung failure ko sa buhay. Baboy, sakang baboy. Hoy, baliw ka ah. Huwag mong tinatawag na baboy si Julie. O guys, tama na yan. Kalma lang kayo. Okay, next. Ikaw naman, Stella. Okay guys, tapos na kayo. Hindi na kayo makikilala ng mga girls. Ngayon, makikita nila yung mga totoong glamorous guys. Ano guys, ready na ba kayo? Girls, eto na kami.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on bling and she freeze, photo, please, no photos, G's,
Nakita nyo ba ang cool nila? Gawa ko yan.
Wow! Ryan, genius ka talaga!
Teacher Mike, nakita nyo ba yun? Dumadami na yung mga glamorous guys dito sa school. Masyado nang marami. Ah, ano yun? Wala nang basketball players ngayon? Ah, Ryan, pwede mo ba akong tulungan maging katulad nila? So gusto mo rin maging glamorous? Let's go.
Bravasti, sumama ka sa kanya para maging glamorous ka.
Julie, ayoko no. Ayoko. Ako, pupunta ako.
Patrick, di ba sabi ko sa'yo mag-pink ka?
Gigi!
Tumigil ka dyan! Basta bukas, naka-pink ka dapat! Girls, nakita niyo yon? Oo, ang cool nila. Girls, kailangan i-date na natin yung mga glamorous basketball players na yan. Okay, girls, after natin mag-workout, samahan natin si Ryan sa cafe. Siguro wag na tayong pumasok sa last lesson, no? Mag-shopping tayo ng mga nail polish! Oo, sige! Girls, wala na akong pakialam sa ice na yan. Ang gagawin ko na lang, mag-shopping, pumunta sa salon, para naman sumaya ako. Alam mo, Nat, ang maganda mong gawin, magbasa ka ng libro. Kitty, ano ba? Huwag mo na ngang asarin si Nat. Alam mo, Kitty, i-exercise mo na lang yung mga legs mo na mukhang stick. Okay, girls, i-continue na natin. 1, 2, 3, 4. Again. 1, 2, 3, 4.
Problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I something it I got problems on problems on problems on.
Yung mga basketball players nyo, glamorous guys na ngayon.
<laughs> Guys, anong nangyari sa inyo? <laughs> Max, hindi kita nakilala. Favorite color mo na yung pink ngayon? Well, girls, at least si Timur ko okay yung itsura. <laughs>
Bakit girls, ayaw nyo na ba ng glamour? Dati may isang Ryan, ngayon apat na. Kung nahihirapan kayo pumili ng nail polish, tutulungan namin kayo.
Alam niyo, boys, yung mga dinidate namin, yung mga astig na basketball players, ano yung mga suot niyo? Anong nangyari? Max, ayoko yung jacket mo. Hubarin mo. Timur, ayoko yung pink scarf. Girls, sa tingin ko, gusto nilang maging kamukha si Ryan.
Diana, hindi. Kung mahal mo ko, tatanggapin mo kung sino ko. Isa akong glamorous guy. Simula ngayon, lagi na ako magsusuot ng color pink.
Kitty, magpapa-nail polish ka ba bukas? Isama mo naman ako. Gusto kong paayos yung nails ko eh. Ano ba magandang kulay?
Boys, alam namin ginagantihan nyo lang kami dahil kay Ryan. Pwede ba? Hubarin nyo na yung mga suot nyo. Bumalik na kayo sa pagiging astig. Max, di ba sabi ko hubarin mo na yung jacket? Naiinis na ako. Well, hindi lang naman pala si Ice yung nagsha-show off, pati yung mga basketball players.
Girls, anong problema? Tara, labas tayo. Manood tayong cinema. And then we'll go shopping.
Alam niyo boys, hindi na kayo nakakatuwa. Gusto na namin bumalik yung mga dating basketball players. Hindi yung mga katulad yung parrots. Girls, tara na nga.
Girls, ayaw nyo ng glamour?
Ide-date namin yung mga astig, hindi yung mga glamorous guys.
Hindi ko magets. Bakit ayaw pa rin nila sa atin, ha? Guys, mukhang ang gusto talaga nila si Ryan. Timur, ang sabi niya, mahal nila tayo, yung mga basketball players. Eh di hubarin ko na lang to. Hindi guys, tuturuan natin sila ng leksyon. Tara.
Okay girls, hindi ko ide-date yung glamorous smiley na yan. Oo nga, pwede silang friends pero hindi boyfriends. Alam niyo girls, ayoko na si Max. Girls, wag na nga kayo ma-bad trip dyan. Ano nang gusto niyong gawin? Let's go! Nail polish! Guys, naging glamorous yung mga boyfriends namin. Pero hindi na namin sila i-date hanggat hindi sila bumalik sa pagiging astig na basketball players. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye! To the girls, nail polish!